Ayan. So, ganyan lang mag-manual pollinate mga master. Pag sa kalabasa. Ito. Ito i-manual pollinate natin. Hanap lang tayo ng bulaklak na lalaki. Meron pa ako nakita doon na tatlo eh. Ito yung bulaklak na lalaki. Ito. Ayan. Nakikita nyo yung yung gitna. As in, lalaki talaga. <laughs> Ito may pailan-ilan ding bubuyog. Hmm? Ayan. Uh, ito pagka ganitong namumulaklak na yung kahit anong gulay nyo mga master. Mas magandang mag-spray kayo ng insecticide pagkahapon para hindi mabulabog yung mga pollinator yan, yung mga bubuyog na yan. Ito yung kasing gagawin nila. Kaya malaki yung pakinabang nila. Nakikita nyo tong itong gitna na to. Puno ng ano yan, puno ng pollen yan. Ayan na yung kumapit na yan sa yung kumapit na yan sa daliri ko. Yan yung pollen. Ayan o. Ayan. Yung mga dilaw na yan. Yan yung pollen. Ngayon, kakapit yan dun sa mga paa ng bubuyog kapag ka nandyan sila sa bulaklak na lalaki. Tapos, lahat ng bulaklak, iikutin nila yan. Ngayon, pag napunta sila dito sa bulaklak na babae, ayan o, nakikita niyo yan. Ang dami nila. Ayan o. Malilipat dyan yung pollen na kumapit doon sa paa nila. So ngayon, pag nalipat yan dyan, malaki na yung pag-asa na mabuo yung ano niyan, mabuo yung bulaklak. Maging totoong bunga na siya. Ito ang gawin natin dito mga master. Tanggalin natin tong paikot na to ng bulaklak. Linisin lang natin, hindi kasi ito masusuklob dun sa loob pagka meron itong buo niya mismo. Tapos, Tutusok ko lang to dito sa, kahit ipahid nyo lang yan mga master. Pero para sure, tusok nyo na lang para pag nalaglag dyan yung mga pollen sa mismong loob ng bulaklak na babae, sigurado na mabuo yan yung bunga. Meron pa dito, may dalawa pa dito. Marami na palang bunga to. Ito, may mga yung kahapon pa. Nagkasakit kasi ako eh, kaya hindi ko napasyalan dito. Ito. Nandito naman puro langgam. Ayan. Tusok lang natin to dito. Okay na. Tapos ito. Ang ganda ng bulaklak. Wala siyang ano. Wala siyang mga damage. Ayan o. Nag, uh, nagpipesta yung mga bubuyog. Ang dami nila sa loob. Ayan. So, ganyan lang mag-manual pollinate mga master.